Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Magandang gabi sa inyo, mga kanapoy. So, nagpalit ako ng pump kasi yung gamit ko sa fish pond ko, <clears throat> air pump lang. So, hindi masigla yung hito ko at marami nang namamatay. Baka dating araw eh, wala, magsilaki yan, puro patay na. So, nagpalit ako ng pump ngayon, sumigla sila. Ito, pakita sa inyo. So, yan yung mga dumi yan eh. Nahigop ng pump yan. So, masigla sila ngayon, lalangoyin sila ngayon. Oh. Yan, masigla sila. Malakas yung ano niya eh, yung buga ng tubig. Yan. So, ganyan, kanina yan. Cartimar.
Sana all.
Dito sila ngayon. Ito yung setup kasi yan eh. Yan ang setup na niya. Dito sila ngayon, mga kanapoy. Sana wala sila namamatay na hito. Dito yung punto nila ano eh. Ngayon na napaghugas ko kanina yun eh. Dahil ko na nakuha ano eh, dumi. Nandito ngayon eh. Galing sala yung tubig yan, yung pinaghugasan ko. At higit sa lahat, ito yung aking siling malalaki. Yung siling ano, pangsigang. Yan, so marami din mga bunga. Mga siling malalaki. Yan, nandiyan yun eh. Yung maliliit pa lang. Problema lang, meron karoon ng insekto. Yung dahon niya, yan, nagkakaganyan, no? So, magtatanong ko paano mawala yan. Yan. Mga ano, So, meron pa yung malaki din eh. Siling malaki.
Sana all.
At siyempre sa lahat, si Pikit nagbabantay.
Hindi nga.
Ng sili sa crate farm natin. Yan mga kanapoy, ito yung binili ko kanina. Yan. Yan yung mga ano niya, manual niya. Yan. Bali 45 watts pala to. Pero yung laman kasi niyan, yung laman niya, nalagay ko na doon. Wala, kaya wala na laman siya, yung mga kanapoy. Kanapoy, sana makatulong tong bago kong pump na sana tuloy-tuloy yung buhay nila, hindi na sila ano, kakandamatay na isda. Sayang yung hito eh. 40 piraso na matay niyo na 40 o 35. Pero may meron na malalaki. Sayang. So, yun. At magandang gabi sa inyo lahat. Sundan natin yung sunod na video. Yan. Kasi nga, ang gamit ko na nun ay air pump lang. Wala yung humihigop na tubig tapos binubuga ulit. Ito yun eh, ito. Yung air pump. Kasi air pump na siya. Air pump na siya. Hindi ko nga alam po ito kung gaano kalakas to eh. So, apat yung ano niya. Binubuga niya ng hangin. Yan. Kaya pala, puno na yung yun, mga kanapoy. At na mga kanapoy. At sa sunod. At sa muli, at magandang magandang gabi sa inyo lahat. At sana at tuloy-tuloy natin palaka ng hito. At hanggang sa muli, magandang gabi po.